Okay, magandang hapon. Bihira na ako mag-vlog, no? Pero ngayon gagawa ako kasi may hiring dito sa Canada, sa company namin, na kasalukuyang hiring dyan sa Pilipinas. So, nag-start na sila kahapon, nag-post ang agency, yung staff house na agency. Ang hinahanap nila ay electrician, industrial electrician, una, millwright, pangalawa, tsaka yung setup technician o kaya yung tinatawag nilang CNC programmer. Ganon. So, yun. Kasalukuyang hiring ngayon yun dito sa Canada. Yung mga ganyang, <laughs> nabulol ako. Mga ganyang opportunity, eh, magandang i-explore yun kasi lalo ngayon naghigpit dito sa Canada. Ang nangyari, hindi sila, kung dati, mas mabilis makapasok sa Canada, ngayon mahigpit na. Pati yung paghanap ng trabaho kasi nga hindi na ganun karami ang trabaho, kaya mas maganda kapag may mga ganyang opportunity, samantalahin natin, no. Lalo ngayon, kaya ako nag-vlog dahil yung hiring sa Canada is, yung hindi lang sa Canada, ang ibig ko sabihin, yung hiring na aking tinatalakay ay, ang tinutukoy pala ay sa mismong company namin. So sayang yung chance, yung company namin ay kahit papano napaka magandang company yon, maaasahan. So sa mga electrician dyan, millwright, tsaka setup tech, mag-apply kayo sa agency, yung staff house na agency sa Pilipinas. Sayang naman yung pagkakataon. Sa totoo lang, sa Canada ngayon mahigpit eh. Yung requirements para ikaw ay makapasok sa Canada, binago. Yung paghahanap ng trabaho, hindi na ganun kadali. Lalo na yung ibang pathway, yung iba dumadaan sa pagiging international student, hindi na ganun kadali yon. Yung iba naman ay dumadaan sa pagiging tourist tapos maghanap ng trabaho sa Canada, hindi na rin ganun kadali yon. Sobrang hirap na ng pathway. Kaya pag may mga pathway na temporary foreign worker, yung mag-a-apply ka mula sa Pilipinas tapos process ng agency papuntang Canada, mga ganong chance dapat dapat i-take advantage yun para kasi yun, isa yun sa mga madaling paraan para makapasok at manirahan dito sa Canada kasama yung family mo. So samantalahin natin na natin. Samantalahin doon sa mga nagbabalak na pumunta ng Canada, samantalahin yung pagkakataon, lalo na kung ikaw ay industrial millwright, ikaw ay industrial electrician, ikaw ay setup tech sa mga CNC machines, mas magandang i-take advantage yung mga ganong opportunity. Tsaka, sigurado ako dahil yung balita na ay kumalat na, so pagdating sa tawag dito, interview, kung sakasakali matawagan ka, ay galingan. Talagang pukpukan yung labanan dyan dahil sobrang dami na na nag-apply. Sa mga kilala ko lang, napakarami na. So, matinding labanan dyan. Sana sa mga swertehin ay magkita-kita tayo dito sa Canada. Ingat tayo lahat.